Bumababa, bumababa na nga ba ang kalidad ng edukasyon sa Pilipinas? Yan po ang hihimayin ni Professor Antonio Contreras sa kanyang Punto de Vista, Professor.
Maraming salamat, Dayan. Yan ang number one na tanong ngayon sa education sector. Bumababa na ba ang kalidad ng ating edukasyon? Lalo yung nabigyan ng pansin ng openly ibinulalas ni Senator Nancy Binay ang kanyang pagtataka kung papaano ang isang estudyante na grade eight na ay hindi pa marunong mag-add. Yan ay sa basic education. Meron din tayong mga hamon sa tertiary education o sa higher education. Ngayon, punta muna natin yung basic education sapagkat malinaw ang ipinupunto na dahilan ng napakarami. Ito daw kasi yung di umano ay polisiya ng DepEd na mass promotion na dapat ipinapasa lahat. Bagamat hindi itinatanggi ng DepEd na meron silang polisiya ng mass promotion, meron po tayong programa na No Child Left Behind Policy, na ang layunin ay siguraduhin na lahat ng mag-aaral ay natututo, walang maiiwanan. Yun ang ibig sabihin ng No Child Left Behind. Na dapat ang ating sistema ng pagtuturo ay lahat marunong magbasa, lahat marunong magbilang. Pero unfortunately, ang interpretasyon ng marami dito, kasama ng ibang mga teachers, ay walang maiiwanan sa grade level. So isasama na kahit yung hindi marunong magbasa at magsulat, na ipopromote sa sunod na grade para lamang huwag silang ma-left behind. Hindi po yun sa tingin ko ang layunin ng No Child Left Behind. Ang layunin ay magpakalat tayo, mag-implement tayo ng mga pedagogical te- uh, techniques and styles, learning approaches, improve natin ang ating pagtuturo, ang material na available sa mga estudyante, para talagang lahat ay matatapos na marunong magbasa at magsulat. Pero hindi ibig sabihin na kapag hindi po marunong magbasa at magsulat, ay hindi pa rin, ay isasama pa rin sila doon sa mga marunong. Pero ganun pa man, may mga puwer forces kasi eh. Kasi kung titingnan mo at napapansin din natin ito, meron kasing institutional rewards points ang kada uh, uh, eskwelahan. Alam naman natin yung mga bonus sa gobyerno, nakabase yan sa performance. So maaring may puwersa o may force, may pressure sa mga teacher na magpasa na lang kasi kapag maraming babagsak, baka negatibo ang implikasyon noon sa kanilang eskwelahan. Idagdag na natin dyan, nagiging very, very concerned ang mga parents ngayon. Di ba? Kita naman natin, maraming involved na sa edukasyon ng kanilang mga anak at ang iba dyan ay nagreklamo kapag ang mga anak nila ay bumabagsak. Nang-aaway pa ng teacher.
So, siyempre, ang teacher, itong pobreng teacher, ang dami niyang inaasikaso. Nagtuturo ng anim na oras sa isang araw, dalawang oras para sa ibang bagay. Tapos kung ano pang gagawin, mababa sweldo, ay iisipin na yung kung ano yung maganda sa kanyang well-being. Hindi na lang papa, yun, ipapasa na lang yung iba dyan. Hindi tama pero masisisi ba natin sila? Ngayon sa isang banda naman, marami nagtataka, eh kung bumababa ba naman ang kalidad ng edukasyon, bakit ang daming gumagraduate ng Latin honors pag college? Nasaksihan ko yan personally, sapagkat nung ako'y nag-aaral, talaga pag ikaw ay cum laude, o magna cum laude, o lalo na pag summa cum laude, ay talagang ubod ka ng galing at iilan lang yan. Nung ako'y graduate noon, isang, kumag, isang summa lang yata eh, talagang bihira mangyari yun. Diba? So parang iilan lang. Maliit na porsyento lang yan ng graduating class. Pero ngayon, naku po, nitong huling graduation na lamang na nasaksihan ko, isa sa dalawang graduates may laude. Meron pang isang kolehiyo na eighty-seven percent ng kanilang graduates ay may laude. Mas marami pa. Kaya nga di ba pag may laude ka, dapat with distinction ka. Eh, ang nagiging gumagraduate ng with distinction, kasi distinctive nga naman, yung wala nga laude kasi sila iilan lang. So, ang tanong, eh, paano nangyayari yun? Akala natin bumababa ang kalidad, pero pagdating naman sa kolehiyo, puro lahat sila ay may laude. Ang epekto naman po kasi ito, nung nangyari na nagkaroon tayo ng pandemic, na nagkaroon naman ngayon ng usapin tungkol sa mass promotion again, na do not fail. Kasi siyempre kailangan nating ibig ilagay sa, ano, teacher ako nung time na yon. Hanggang ngayon naman, teacher ako, meron kaming ganong pulisiya na bigyan ng mas maraming pagkakataon ng isang estudyante, huwag magbagsak, gawin na lang incomplete, di ba? Bigyan ng pagkakataon na pumasa. Dahil nga hindi ka nagbabagsak, kung tumataas ngayon yung, bumababa ngayon yung rubric mo sa grades, kaya tumataas ang grades ng mga estudyante. Yun ang isa. Ang isa pa, hindi nagbago yung pamantayan natin sa pagbibigay ng honors. Nung panahon ko, at ako naman ay sixty-two na, ang mga estudyante hira, at talagang dumadaan tayo sa butas ng karayom pa nag-research, pumunta tayo sa library, di ba? Uh, kailangan natin magpunta sa mga index card, di ba? Uh, yung mga, nang, yun naman punong-puno ng mga molds na yan, mga library, pupunta tayo doon, hahanapin natin yung source natin. Ngayon, napakadali na, naandyan na sa internet. I-google mo na lang. Meron pang artificial intelligence. So, hindi na dumadaan ang estudyante sa ganoong hirap. At napaka, ano na rin ngayon ng mga mag-aaral eh. Meron na silang awareness sa kanilang rights. Nung panahon ko, may mga terror na teacher. At noon, hindi ka makareklamo kung bumabagsak ka, ibagsak ka man. Di ba?
Ngayon, hindi ka na pwede mag-terror sapagkat meron ng mga student rights. Sa mga estudyante, ireklamo ka na. Lalong-lalo na kapag nagpapapromote ka o kaya nagpapatenure ka, ang, ang baka ibagsak ka sa evaluation. Kaya mga faculty tuloy na gusto magpa-promote at gusto magpa-tenure ay nagiging mabait. Dahil nga, kapag hindi mata, mahirap silang makapasa sa kanila, baka bawian sila sa evaluation, di sila ma-promote. So yun yung mga struktura sa edukasyon na hinaharap ngayon, both sa basic education at sa higher education. So andun na tayo. Kulang sa kagamitan, kulang sa teknolohiya, subalit andyan din yung mga problemang ganito na dapat na mag-adjust na tayo. Polisiya, i-adjust natin, mga grading systems, i-adjust natin, ang methodology ng pagtuturo dahil andyan na na bawal na nga ngayon yung mag-test ka na pencil and paper, yung mga may true or false multiple choice, mababaw na education level of learning daw yon. So performative ang tawag natin dyan, mag-report sila, et cetera. Eh dahil nagtuturo ako, medyo minsan kapag objective yung test mo, madali mong malaman sino yung nag-aral, sino yung hindi. Pero ang problema dito, pag magaling magsaulo ang isang tao, kahit hindi naintindihan, nakakapasa. Pero pag naman mga performance yan o kaya essays, ayun, andyan na yung A I. Madali mo nang, madali nang pwede ka magpagawa ng essay. Kaya ngayon, baligtad na ako pag nakakita ko ng essay na ang ganda-ganda ng pagkakasulat. Dati noon, ang galing-galing naman ng estudyanteng ito. Pero ngayon, pag maganda pagkakasulat, teka muna. Hahanapan mo ng mali. Kasi pag walang mali, baka A I yan. Nag-iiba na po ang larangan ng edukasyon. Pero kahit ano pa man ang pag-iba, lahat ang layunin natin pataasin ang antas. Hindi po pwede nang umasa na lang tayo lagi sa kung ano nakagawian. At hindi pwede na magpa-pressure tayo sa ano yung, yung exigency ng dapat natin ipasa lahat yan dahil baka maga, dahil magalit yung magulang o kaya baka ireklamo tayo ng estudyante o kaya baka yung ating boss magalit dahil bumaba ang puntos natin, tuloy hindi tayo makakuha ng bonus. Yan po ang problema. Kulang po ang pitong minuto para i-discuss ang complexity ng, ng edukasyon. Pero ganun pa man, hamon yan na dapat hinaharap natin. Yan po ang punto de vista ko ngayong araw na ito. Balik sa inyo dyan sa studio. Dayan.
Maraming salamat, Professor Contreras.